Wala si ano ah. Wala si kuya. Umuwi.
Sana na lang po mamayang gabi. Hindi kita pagkain.
Oh, ayan oh, si ano, shout out.
Hello guys, shout out po sa mga fans ko dyan guys. DM niyo po ako kung gusto po ninyo.
<laughs> Kuya, dito ka na oh. Yan si Tatay Pogi. <clears throat> Ang pinapakain ko po dyan lagi. Minsan po di na kami nagbibideo kasi paulit-ulit lang po. Ganun lang naman din. Pag dumaan ako, kakain siya. Pagkatapos niyang kumain, aalis na siya. At may nagbibigay din po sa kanya dyan ng ano, kape. Araw-araw, libre po siya ng kape. Ganun ang routine namin. Kaya minsan po di na ako nagbibideo. Napupuno din po kasi ang gallery ko. Eh, ang camera ko po ay cellphone lang. Pero yan lang pong gawain namin. Ganun lang po araw-araw.
Ano yung ano yan?
Ha?
Gamit niya sa akin.
Bayad. Ano na na?
Binibenta nga niya yung gamit niya sa akin. Yun.
Oh.
Victory, that's a destiny. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's a destiny.